Ang taong ito ay nakulong sa isang walang katapusang siklo ng pagsisisi at mga alaala na hindi mawala sa kanyang isipan. Pakiramdam niya na walang anumang natagpuan pagkatapos ay maihahambing sa nawala niya. Nakakilala na siya ng ibang tao, pero walang nagdala ng parehong kinang, ng parehong koneksyon. Alam mo ito dahil nakikita mo na ang kanyang mga pakikisalamuha ay walang laman. Ang mga tawa ay sapilitan, ang mga tingin ay mababaw. Sinusubukan niya pero hindi niya kayang linlangin ang sarili. Habang natutulog ka, iniikot ng taong ito ang mga alaala. Naalala niya ang paraan ng pagtawa ninyo ng magkasama, ang lalim ng mga usapan ninyo. Sinabi niya na kailangan niyang mag-move on, pero ang totoo ay hindi niya kaya. Ang talagang kailangan niya ay lakas ng loob na harapin ang sariling damdamin upang aminin na ikaw ang pinakamahusay na meron siya. Naramdaman mo noong nagsimulang magbago ang klima. Ang mga walang lamang pangako na ginawa niya, ang mga ngiti na hindi totoo. Sinubukan niyang punan ang kawalan gamit ang ibang mukha, pero wala sa kanila ang ikaw. At hindi ka nag-iisip ng guni-guni. Ito ang uri ng sakit na naririnig niya araw-araw. Ang brutal na katotohanan ay nakikipaglaban siya sa kanyang sariling mga demonyo. Nagkukunwari siya na maayos lang ang lahat, na masaya siya sa bagong buhay na binuo niya, pero nararamdaman niya ang isang butas sa dibdib. Ang taong ito ay nagtatago sa likod ng isang facade ng kawalan ng pakialam, pero ang totoo ay ang nararamdaman niyang kawalan mo ay napakalalim. Ayaw niyang malaman mo ito. Ang itinatago niya ay na, mula sa pinakailalim ng kanyang puso, alam niyang nagkamali siya ng desisyon. Samantala, nandito ka, nagtataka kung iniisip ka pa rin niya. Sinusuri mo ang kanyang mga social media, nakikita mo kung paano niya sinisikap na mag-move on, pero bawat post ay tila isang tahimik na sigaw para sa'yo. Lumilipas ang mga araw niya sa pagsisikap na makalimot, pero sa gabi, kapag ang katahimikan ay naghahari at ang kalungkutan ay nagiging malinaw, ikaw lang ang naaalala niya. Gusto niyang magkaroon ng lakas ng loob na magpadala sa iyo ng mensahe. Nakasulat na siya ng iba't ibang mga mensahe, bawat isa. Mas malupit na ito kaysa sa una, ngunit napawi ang lahat. Ang katotohanan ay natatakot siya. Nabuksan ang pinto ng mga damdaming iniwan niyang nakasarado. Dahil kapag nakita mo siya ng buo, takot siyang makita mo ang mga pagkukulang at kawalan ng katiyakan na patuloy siyang hinahabol. At ikaw? Patuloy kang iniisip siya, tama? Patuloy mong tinatanong ang sarili mo kung naramdaman niya ang iyong pagkawala. Habang sinusubukan mong magpatuloy sa buhay, sa kaibuturan ng iyong puso, may bahagi na naghihintay sa isang mensahe, isang palatandaan na may pakialam pa rin siya. Ngunit narito ang matinding katotohanan, hindi mo kailangan ang palatandaang iyon. Ang taong ito ay natrap sa isang dilema. Alam niyang karapat-dapat ka sa higit pa, na ang mga pangakong ginawa niya noon ay totoo.
Ngunit lang hindi na niya alam kung paano aaminin ito ngayon. At lumilipas ang oras, nagpapatuloy ang buhay, at ang pagkakataong muling makuha ka ay nawawala na. Pinapanood ka niyang mabuhay at masakit iyon. Inisip na niya ang bumalik, humihingi ng tawad, sinusubukang ituwid ang mga pagkakamaling tila hindi malulutas. Ngunit ano ang ginagawa niya? Wala. Siya'y naparalisa ng takot, ng kahihiyan, ng pagdududa. Siya'y natrap sa kanyang mga kawalan ng katiyakan at sa ideya na baka nakapagpatuloy ka na. At bawat araw na lumilipas, mas bumibigat ito. Alam niyang ikaw lamang ang nagpakabog ng kanyang puso, ngunit sa bawat bagong pagtatangka niyang abutin ang kaligayahan, pakiramdam niya'y mas lalo siyang nagiging malayo sa'yo. Ang katotohanan ay mahal ka niya. Ngunit hindi siya makakilos. At alam mo na ito. Ang taong ito ay laging natatrap sa mga alaala. Naaalala niya ang bawat tawa, bawat malalim na usapan, mga sandali na hindi nababalik. Sa bawat araw na lumipas, nakikita niyang muli ang lahat ng iyon, at ito'y nagpapahirap sa kanya. Habang natutulog ka, ang taong ito ay gising, iniisip na hindi na muling makakahanap ng ganoong katotoo. Sinusubukan niyang libangin ang sarili sa ibang mga bagay, ngunit wala itong silbi. Ang mga ngiti ng ibang tao ay walang parehong kinang, ang mga tingin ay walang parehong koneksyon. Sinabi niyang gusto niyang magpatuloy. Nagsinungaling siya. Ang totoong gusto niya era bumalik sa panahon. Bumalik sa mga araw na lahat ay tila perpekto. Naghanap ka ng mga bagong daan, bagong mukha, pero ang katotohanan ay walang isa man sa kanila ang maihahambing sa'yo. Alam niya iyon, at alam mong alam niya iyon. At alam mong ito ay dahil naramdaman mo na ang pagkawala. Kapag tumingin ka sa cellphone at wala ang mga mensahe niya, nakakaramdam ka ng kawalan na hindi mo kayang baliwalain. Napagtatanto mo na kaya niya magkunwari ng maayos, pero sa kaloob-looban, nararamdaman mong hinahanap ka niya kahit saan. Naramdaman mo noong nagsimula siyang lumayo, kahit na nangako siyang hindi niya gagawin yon. Hindi kailanman nagkamali ang instinktong ito. Ang brutal na katotohanan ay namimiss ka niya. Nakararamdam siya ng malalim na sakit tuwing siya ay nakikita ka, naaalala ang mga panahon na hindi nababalik. Tinatago niya ang kahinaan sa likod ng ngiti. Ngunit ang realidad ay siya ay basag. Sa loob, bawat araw iniisip niya kung kailan makakatagpo ulit ng ganoong kalakas. At ikaw, alam niya ang dahilan ng kawalan na yon. Samantala, tinatanong mo sa sarili mo kung ilang beses ka niyang naisip. Tinatanong mo kung siya ay may nararamdaman pa. Patuloy ang rutina, pero nananatili ang tanong, nagmamalasakit pa kaya siya? Siya ay nandyan. Nabubuhay pero uwi at sumisigaw ang kalungkutan. Iniiwasan niya ang mga lugar na naghahatid ng alaala ng tungkol sa iyo, pero gayon paman, buhay pa rin ang alaala na parang sumasabay sa bawat hakbang niya.
Naghihintay ka ng senyales ng kilos. Samantala, patuloy ang buhay at ang oras ay hindi humihinto para kanino man. Ang hindi niya naiintindihan ay ang lakas ng loob na kailangan niyang matagpuan ay nasa pagtanggap na nagkamali siya. Alam niya na iniwan ka niya sa isang limbo, walang mga sagot at walang kaliwanagan. At ang katotohanan ay sa bawat araw na lumilipas natatanto niya na ikaw ay tangi. Nawala niya hindi lang isang tao, nawala niya ang kaisa-isang koneksyon na mayroon siya, ang tanging nagpaparamdam sa kanya ng kabuuan. Ang taong ito na sumasagi sa iyong isip araw-araw ay nararamdaman na nawala na niya ang pinakamagandang bahagi ng buhay niya. Naipit siya sa mga alaala na sinusundan siya, at kahit na nagsubok na siya ng iba, wala ni isa si kumpara sa iniwan sa nakaraan. Nandyan siya, sa mga sandali ng pag-iisa, inaalala ang lahat ng inyong binuo. Habang ikaw ay natutulog, binabalikan niya ang bawat tawa, bawat haplos, bawat malalim na pag-uusap na hindi kailanman dapat natapos. Sinabi niya na ang lahat ng iyon ay isang yugto lang, pero iyon ay kasinungalingan. Ang totoong nangyari ay natakot siya. Takot sa lalim ng koneksyon na mayroon kayo. Takot na magbukas ng sarili at maging tunay na marupok. Kaya't lumayo siya na parang iyon ang solusyon. Pero alam mo yon, di ba? Napansin mo noong nagsimula siyang lumayo, noong bumababa ang mga mensahe at naging madalang ang tawag. Naramdaman mo noong nagsimula siyang magsinungaling sa kanyang sarili, iniisip na okay lang siya, kahit na sa totoo lang siya ay nalulunod sa kalungkutan na hindi niya inaasahan. Nagpapanggap siyang hindi siya nagmamalasakit, pero ang mga marka na iniwan mo sa kanya ay malalim. Hindi ka niya makalimutan. At hindi mo ito iniisip lamang, ang mga bakas ay naroon sa paraan kung paano niya sinusubukan punuan ang kawalan gamit ang ibang tao, pero wala sa kanila ang lumalapit. Nakita niya ang iba, sinubukang manligaw, lumabas at magpakasaya. Pero ang katotohanan ay, sa likod ng lahat ng pagpapanggap na iyon, ikaw pa rin ang iniisip niya. Sa bawat bagong pag-uusap, sa bawat tinginan na kanyang palitan, naroon ka sa likod ng kanyang isipan. At kapag dumarating ang gabi at siya'y nag-iisa, ikaw ang kanyang hinahanap. Samantala, patuloy mong isinusulong ang iyong buhay, sinusubukang magpatuloy, pero siya pa rin ay nasa isip mo. Naghintay ka ng mensahe, isang senyales na napagtanto niya ang nawala. Iyong masakit na pag-aasam na sa wakas ay mauunawaan niya ang kanyang nararamdaman at habulin ka. Pero ang realidad ay wala siyang ideya kung paano iyon gagawin. Ang kanyang pagmamalaki ang nagpaparalisa sa kanya. Nararamdaman niyang nagkamali siya nang hayaang mawala ang isang malakas na koneksyon. Alam niyang kayo ay hindi nagkakaroon ng pagkakataon na mangyayari muli sa buhay. At sa loob, siya'y wasak dahil ang Kada araw na lumilipas, lalo lamang tumitindi ang kanyang nararamdaman at hindi niya alam kung paano harapin ito. Tinatago niya ang sakit, ngunit sa kaibuturan, alam niyang ikaw pa rin ang pinakamagandang bagay na nangyari sa kanya. Iniisip niya na bumalik sa'yo, kumatok sa iyong pinto, at humingi ng tawad, ngunit, katulad ng lahat sa buhay niya ngayon, ito'y isa lamang ilusyon. Ang brutal na katotohanan ay naligaw siya sa kanyang kayabangan at kawalan ng tiwala sa sarili. Nararapat ka sa isang taong nagbibigay halaga sa iyo, at alam niya ito, ngunit hindi niya alam kung paano mababawi ang nawalang panahon. At ikaw? Nagdusa ka na rin sa pagkakakita sa kanyang paglayo, ngunit sa kaibuturan, alam mong iniisip ka pa rin niya. Alam mong tinatanong pa rin niya ang sarili kung si paano kaya kung. Sa bawat araw na lumilipas, ang pagkakataong baguhin ang lahat sa pagitan niyong dalawa ay unti-unting nawawala. Nandyan siya, naghahangad ng lakas ng loob, naghahangad na hindi niya pinakawalan ang pinakamagandang bahagi ng kanyang buhay, ngunit wala siyang ginagawa. At alam mo na ito. Ang taong ito na hindi maalis sa iyong isip ay namumuhay sa malulungkot na araw, isang gising na bangungot. Habang ikaw ay natutulog, siya ay nalulunod sa mga alaala na hindi niya kayang limutin. Nararamdaman niyang nawala na ang pinakamahusay na kanyang naranasan, at ang sakit na ito ay unti-unting kinakain ang bawat bahagi ng kanyang pagkatao. Ang lungsod, ang mga kanta, ang mga amoy, lahat ay nagpapaalala sa kanya ng ikaw. Niloloko niya ang kanyang sarili. Sinasabi niyang naka-move on na siya, na ayos na siya. Ngunit, sa totoo lang, siya ay nakakulong sa siklo ng mga ilusyon. Lumalabas, nagsasaya, sinusubukang libangin ang sarili sa piling ng ibang tao. Ngunit sa kaloob-looban, alam niyang wala sa kanila ang makakalapit sa kung ano ka. Hinahanap niya sa mata ng mga banyaga ang bagay na ikaw lamang ang nakapagbigay, at nabibigo siya sa bawat pagkakataong natutuklasan niyang wala. Alam mo ito dahil naramdaman mo ito nang tumingin siya sa iyo at halos nalunod sa iyong mga mata. Naramdaman mo ang tinding koneksyon na mayroon kayo, yaong naiwanang malalim na marka na hindi niya magawang baliwalain. Hindi ito isang simpleng sandaling lumipas, ito'y isang katotohanang tumagos sa kanyang kaloob-looban. Hindi ka nagkakamali. Ang brutal na katotohanan ay nararamdaman niyang napakalapit mo na isang paraan na hindi pa niya kailanman naranasan. Admitter. Itinatago niya ito sa likod ng mga pilit na ngiti at mababaw na usapan. Bakit siya kumikilos ng ganito? Dahil takot siyang magpakatotoo. Takot ipakita na, sa totoo lang, hindi siya mabubuhay ng wala ka, kahit magpanggap siyang kaya niya. Ayaw niyang tanggapin na nawala sa kanya ang isang bagay na maaaring maging kamangha-mangha. Samantala, ipagpapatuloy mo ang iyong buhay.
Tatawa ka, magpaplano, ngunit ang kawalan niya ay nariyan pa rin tulad ng isang nahuhuli mong iniisip kung naaalala ka pa rin niya. Ang sagot ay, ngunit hindi ito magbabago ng kahit ano. Sa bawat araw na lumilipas, ang distansya ay lumalaki, at ang posibilidad ng muling pagkikita ay nagiging isang alaala na lang sa nakaraan. Humihingi siya ng isa pang pagkakataon upang maitama ang mga pagkakamali, ngunit wala siyang lakas ng loob na magsimula. Ang kanyang pride ay isang bilangguan na pumipigil sa kanya na maging malaya. Kaya, pinagmamasdan niya ang lahat mula sa malayo, nilulunok ang sakit ng makita ang iyong buhay na nagpapatuloy nang wala siya, na may kirot sa puso na tila walang katapusan. At habang siya'y lulubog sa kalungkutan, bawat araw ay isang paalala na ikaw ang naging pinakamagandang bahagi niya. Ang taong hindi mo malimutan ay nakikipaglaban sa isang kawalan na hindi niya mapunan. Nagigising siya araw-araw na may katiyakan na nawalan siya ng pinakamaganda niyang nasa kanya. Habang ikaw ay natutulog, ang taong iyon ay naroon, nakatingin sa kisame, iniisip kung paano naging napakakaibang mga bagay. Ang mga alaala ay sinasalakay ang kanyang isipan tulad ng, at hindi niya matakasan ang mga ito. Sinabi niya na okay lang, na kaya niyang magpatuloy, na ang buhay ay nagpapatuloy. Nagsinungaling siya. Ang totoong nararamdaman niya ay isang sa loob niya, isang butas na tila walang makakapuno. Sa gabi, kapag ang bahay ay tumahimik, nakikita niya ang iyong mukha sa bawat sulok. Nililinlang niya ang sarili na iniisip na makakahanap siya ng iba na magpapaligaya sa kanya muli. Ngunit wala ni isa ang makakalapit sa kung sino ka. At alam mo ito dahil nararamdaman mo. Nararamdaman mong noong nagsimula siyang lumayo, noong ang kinang sa kanyang mga mata ay nagsimulang mawala. Lahat ng pangakong binitiwan, lahat ng ngiting ipinagpalitan, ay naging trokados ng isang kawalang bahala na mas masakit. Hindi mo iniisip lang ito. Dalawang realidad ang nagbabanggaan sa sandaling ito, ang kanya, na tahimik na nagdurusa, at ang sayo, puno ng mga tanong na walang sagot. Kumilos siya na parang naka-move on na, pero ang totoo ay may dala siyang bigat na palaging nadadagdagan. Para bang isang bahagi niya ay natigil, sumisigaw at nagtatanong kung paano nagkaguho ang lahat. Iniiwasan niya ang mga lugar na nagpapaalala sa iyo, pero palaging napipilitan na maglakbay sa buong lungsod, hinahanap ang kahit anong pahiwatig na naglalaman ng iyong pangalan. Pinapaligiran niya ang sarili ng ibang tao, pero ganun pa man, nakararamdam siya ng pag-iisa. Tumawa siya kasama sila, at kahit lumabas pa, pero ang ngiti peke lang. Dahil sa kaibuturan, ikinumpara niya lahat at lahat ng tao sa'yo. Walang kahit sino ang makakalapit. Alam niya yon.
Ang pag-uusap na nagkaroon kayo tungkol sa hinaharap ay nakaukit sa kanyang isipan at hindi niya kayang kalimutan. Maaari siyang magkunwaring masaya, pero hindi nito mababago ang katotohanang pinahihirapan niya ang sarili sa pag-alala sa nawala. Sa kaibuturan, ang kanyang kahinaan ay isang bitag. Gusto niya ng higit pa sa kayang hayaan ng kanyang pride. Pakiramdam niya ay isang pagkabigo, at ito ang pumipigil sa kanya na gawin ang hakbang na kailangan niya. Sana'y may lakas siya ng loob na hanapin ka at sabihin ang lahat ng hindi niya nasabi. Pero ito'y nagpapakaba lang sa kanya ng higit pa. Habang nakatingin ka, naghihintay ka. Naghihintay ng mensahe, isang senyales, kahit anong pahiwatig na nagpapakita na mahalaga ka pa rin sa kanya. Patuloy kang tumitingin sa mga lugar na palaging pinupuntahan niyo, umaasang makita ang anumang bagay na masasabi na hindi pa tapos ang kwento. Ang brutal na katotohanan ay alam niyang nagkamali siya. Sa kaibuturan, kinikilala niya na ikaw ang pinakamalalim at pinakatotoong bahagi ng buhay niya. Ang koneksyon na pinagsaluhan niyo ay hindi na nagpakita ulit. Ang kalakasan ng lahat ng ibinahagi ninyo ay nagmamarka at minsan nagpapahirap sa kanya. Bawat sandaling ginugol niya sa pagninilay tungkol sa inyo ay masyadong pagkakataong sinayang. At alam niya ito, pero hindi niya alam kung paano bumalik. Kaya, siya ay nananatili sa kanyang routine, iniisip ka kapag dapat siyang nagko-concentrate sa kanyang mga obligasyon. Samantala, siya ay patuloy na nabubuhay sa isang vicious na cycle, gigising, magtatrabaho, nagpapanggap na okay lang ang lahat, uwi at naaalala ka. Ang buong diary niya ay paulit-ulit na lang na sakit ng pagkawala. Inaalala niya na parang bumabalik sa nakaraan, sa bawat hakbang na ginagawa niya. Ang senaryo na pwede kang nasa tabi niya ay patuloy na umuulit sa isip niya, ngunit hindi siya kailanman naglalakas loob na kumilos. Dahil mas malakas ang takot. At siya ay nawalan na ng sarili sa kanyang pride, hindi kayang aminin na ang pinakanais niya ay ikaw. At habang siya ay nananatili sa kanyang sariling bilangguan, dumadaan ang oras. At ang pagkakataon na mag-reconnect ay naglalaho. At alam mo na ito.